Okay, good morning mga tol. Mag-site visit po tayo ngayon sa uh, commercial project. Pero bago yan, makikipagpatintero muna tayo mga tol, bago natin marating yung commercial project. Okay?
Medyo malakas po itong dala natin. Pag-forward, hindi ako papatalo. Ano? Kaso hindi ma hindi masyadong makuha yung magandang ano dito dahil sa maingay yung ano, hangin, ano. Open masyado tong ano ko, helmet. Ah, maingay yung ano dito, magiging ah, ano natin dito. Record. Okay? So dito lang, malapit lang ito talaga. Unahan nito is Everview. And then kakaliwa na lang tayo dito. Okay? Yan.
So yung dala natin mga tol. Yan.
Roberto
Ito po yung commercial project ng G T Builders mga tol. At tamang-tama, naabutan natin yung toolbox meeting. Okay?
Neil James Ambroso, Labor. Benny Santiago, Labor. Robert Pare, Alberto Tolentino, Labor.
Ronaldo Galades, Labor.
Hinihingi ko lang sa inyo kasi mga architect natin babae, ha? Konting respeto lang. Yung biro natin kapag tinanong tayo, respeto lang. Huwag yung, okay lang yung magbiro, basta huwag yung medyo nakakasakit, ha? Saka alam naman natin na may medyo mataas yung posisyon nila para sa atin. Kahit nasa mababa sila na posisyon, di kasi natin sila trabador, mason, pintor, tiles. Respetuhin natin kasi babae, ha? Iwasan natin yung birong may kabastusan. Okay? Ah, labor, magtulungan kayo dito, maghalo.
Kuya Ricky, babalik ka.
Ha? Sampu na agad i-prepare nyo. Ah, mason,
Basta kuya magbabalik sa akin ha.
buksan nyo yung ano. Ilan kayo magpupwede doon? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima. Kayong dalawa, may tatapusin ka pa ba doon?
So ito mga tol yung ano, ah, gagawin natin dito, layout natin yung hagdanan mula doon sa taas pababa. Ayan, dyan natin papatama yung hagdanan natin, okay? So nagkaroon tayo ng guhit doon sa part na yon. Ah, doon, kailangan natin ihuhulog yung part na yan, then iguguhit doon. Then doon tayo susukat ng ay, yung mga rice, ah, trade natin.